Kanya-kanyang gimmick naman ng mga suporte ng mga kandidatong naghain ng Certificate of Candidacy sa Cebu. Kabilang naman sa naghain ng kandidatura ang suspendido pa rin si Cebu City Mayor Mike Rama. Si Jesse Atienza sa detalye. Rise and Shine, Jesse.
Sinalubong ng malakas na ulan ang ikatlong araw ng filing ng COC sa Cebu City. Pero nang humupa, ito na ang mga eksena. Nagsulputan sa kalsada ang mga taga-suporta ng ilan sa mga maghahain ng kanilang kandidatura. Nagmula sa iba't ibang barangay ang mga supporter, kasama sa eksena ang mga taga-LGBTQIA+ community. Sinisigaw ang pangalan ng kanilang mga pambato. Opisyal nang nakapaghain ng Certificate of Candidacy ang nasa preventive suspension na alkalde ng Cebu City na si Michael Rama. Susubukan niya ulit na mabawi ang City Hall. Kasama niya ang kanyang katandem na si PBA legend at councilor Donaldo Dondon Hontiveros, nakakandidato bilang vice-alkalde.
That we will continue bringing Cebu City Singapore-like with Melbourne features.
Ako lang sa ipadayon unsa ang nasugdan ako as Vice Mayor. But the difference, I've learned from Mayor Mike Rama when he was Vice Mayor, in his way protecting the executive department, but also in a way continue to lead the unsay mga gusto sa mga konsehal.
Naghain din ng COC sa pagka-councilor ang kanilang mga kasamahan sa ilalim ng Partido Barug Team Rama. Sa bayan ng Minglanilla, formal na ring nagsumite ng COC si Mayor Rajiv Enad para ipagpatuloy ang kanyang termino bilang local executive. Nagsumite na rin ng COC ang alkalde ng bayan ng Daanbantayan na si Sun Shimura. Pero sa Kongreso siya tatakbo para sa 4th District ng Cebu Province.
80% of the district is a coastal municipalities. Ang magkaraghanan gyud ang mananagat. And since then, for almost 6 years, murag wala na itong mga programa sa itong mga mananagat because of that, sa pag-give up sa mga komitiba. So sakit na sa itong buot, especially the municipality of Daanbantayan. Out of the 20 barangays, we have 16 of the coastal barangays. Not just Daanbantayan, Bogo, San Remigio, Medellin, and the island of Bantayan is a coastal municipality. That's one thing. We need to have a representation in that committee.
Sinabi ng COMELEC Cebu City na sa susunod na mga araw pa maghahain ng kandidatura ang ibang kandidato, lalo na ang mga incumbent. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.